Good morning sa inyo mga tol. At may gusto akong papagawa sa inyo ngayong araw, no? Uh, tatlong bagay na kailangan nyong i-challenge sa sarili nyo, no? Huwag mag-expect mga tol. Pag na, <clears throat> pag na-hire ka na agad, ma- makakaalis ka na agad, no? Huwag mag-expect mga tol na pagdating mo dito sa Japan, malaki ang sahod mo, no? Ah, hindi mo pa alam kung sino yung mga kasama mo dito. Ibang-ibang lahi yung mga kasama mo dito mga tol, no? Iba-iba yung ugali, hindi mo pa alam yung mga ugali ng mga yan. Kaya huwag mag-expect mga tol, no, na <clears throat> maganda yung mapapasukan mong trabaho, no? Yung mga ibang trabaho talaga na talaga yung iba nga na, na umuwi pa eh. Yung iba nga nakikipag-away dahil lang doon sa hindi magkasundo, di ba? Kaya importante talaga mga tol, no? At makisama ka lang dito sa Japan, okay? May gusto lang akong i-share sa inyo mga tol, no? At may tatlong gusto lang akong ipapagawa sa inyo. Sana magawa nyo at <laughs> ma-motivate kayo, no? At una mga tol, ah, sa mga nag-a-apply, sa mag-a-apply pa lang papunta dito sa Japan, sa magbabalak pa lang, no? At importante mga tol, ah, alagaan nyo lagi yung sarili nyo, no? Importante yan mga tol pagdating sa medical. Diyan, si, diyan talaga mahigpit yung mga uh, Japanese sa medical. Siyempre, sino ba naman tatanggapin na may sakit, di ba? Kaya importante mga tol na alagaan nyo lang lagi yung sarili nyo, no? At pangalawa mga tol, uh, mag-advance na kayo ng aral ng Nihongo. Ang unahin nyo mga tol, hiragana at saka katakana. Yan yung pinaka-importante mga tol sa pag-aaral ng Nihongo. Kasi kailangan mo matutunan yung pagsusulat nila. Kasi para mabilis ka makabasa at makapag <clears throat> at malaman mo kung ano yung pinag-aaralan mo. Kasi parang ano lang naman yan mga tol eh, parang A B C D lang sa atin sa Pilipinas, parang abakada, parang ganun lang ang writing natin, no? Sa kanila ganun lang din. Kakaunti lang siya mga tol, pero <clears throat> Madaling ano, madali lang naman yung mga tol. Isulat, isulat mo lang, sulat na sulat mo lang. <clears throat> A, B, C, D, ganun lang naman yung mga tol. Basta ulit-ulitin mo lang mga tol. Ah, baka isang week pag inulit-ulit mo yan, kuha ka lang kayo ng isang, kunyari ballpen or maliit na karton, maliit na papel, sulat nyo lang lagi, no? Para challenge lang yung sarili nyo. Matutunan at matutunan nyo rin yung mga tol. Yan yung unang gagawin mga tol, no? Para hindi na kayo kailangan mahirapan, hindi na kayo kailangan yung mag-adjust pagdating sa pag-aaral mga tol. At <clears throat> ayun mga tol, sana nagustuhan nyo yung challenge ko sa inyo, no? Sana magawa nyo. At kasi naranasan ko na yan mga tol. Talagang importante yan yung writing nila, no? Sa ano, para pagdating ng pag-aaral mo talagang. At <clears throat> sabi ni, at may nagsabi sa akin mga tol, no, na sabi nila mas maganda daw yung face to face pag nag-aral ka. O hindi ko talaga masasabi yan mga tol. Talagang pag face to face ka. Kasi kami nung nag-aaral mga tol, Zoom class kami. Pag Zoom class talaga mga tol, mag-, maganda mga tol. At magagawa mo talaga lahat ng kailangan mong gawin. Hindi ka nagagastos, hindi ka na mamamasahe. Yung pagkain mo dyan lang, sa bahay ka lang kakain. <clears throat> Tsaka hindi ka na magbabayad ng rental ng bahay, ng boarding house, kasi dyan ka lang sa bahay mo. Internet lang talaga yung babayaran mo mga tol, no? Kaya pwede ka kahit matulog ka pa, maghapon pwede. Kaya di talaga mag- ma-stress mga tol. Pagdating talaga sa face to face, talagang alam ko ma-stress ka eh. Pero hindi ka na, hindi kasi namin naranasan yan mga tol, no? Ma-stress ka din sa Zoom class. Zoom class pa lang, ma-stress ka ng konti, no? Kasi tsa-tsa, yung lalo na pag mahigpit yung sensei mo, yung teacher mo, talagang alam niya kung ano yung ginagawa mo. Kaya kasi nga Zoom class ka, kasi lahat ng pwede mong gawin, magagawa mo, no? Kagaya ko noon, no, nag-aaral ako talagang work student ako dun mga tol, no? <clears throat> Talagang minsan lang ako nag, minsan hindi ako na uma-attend. Minsan hindi ako gumagawa ng assignment. Pero yung iba nagagawa ko naman dahil sa sobrang busy ako sa trabaho. Kaya, kaya pas laking pasalamat ko na nakarating ako dito sa Japan, no? Talagang nag-pray ako, na nagtiwala lagi ako sa sarili ko. Ginawa ko yung challenge sa sarili ko. At kayo rin mga tol, sana ganun kayo, no? Uh, gawin yung motivation yung sarili nyo, i-challenge yung sarili nyo. Sipagan nyo lang lagi, no, sa pag-a-apply, sa pag-aaral. Kung ano yung mga goal nyo sa buhay, opportunity nyo, i-post nyo lang yan mga tol. I, wag nyo nang pakawalan pa, no? <clears throat> Kung gusto nyo talagang mag-Japan. Uh, hindi lang dito sa Japan, sa iba't ibang bansa, no? Talagang ituloy mo lang yan mga tol, no? Huwag mong isipin na mahirap, hindi ko kaya, hindi ko kaya to. Hindi mga tol, at uh, kaya mo yan. At uh, alam ko na magagawa mo yan. Ayun mga tol, sana magustuhan nyo yung video na to at sana magawa nyo yung challenge ko sa inyo na kailangan alagaan nyo yung sarili nyo. Mag-aral kayo ng advance na kayo mag-aral ng, ng Nihongo, writing ng Nihongo, Hiragana, Katakana.
At i-challenge nyo yung sarili nyo na gawin yung motivation at sipagan nyo lang lagi sa pag-apply. Ayun lang mga tol, at sana magustuhan nyo yung araw na to at hindi maganda yung panahon ngayon, parang uulan. Baka maabutan ako ng ulan at para makauwi na ako sa boarding house, no. Ayun mga tol, at salamat sa panonood nyo sa video na to at sana nagustuhan nyo. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, like, follow, uh, bisitahin nyo lang yung page ko, Kabayan Anero Vlog. At maraming maraming salamat sa mga sumubaybay sa mga video ko. At sana magustuhan nyo and magkita-kita ulit tayo sa susunod na video. Nakapag, nakakapag-video talaga ako, nakapag-vlog lang ako pag rest day ko. Ayun lang mga tol, at sana nagustuhan nyo. Maraming salamat sa suporta. Ja, matane, bye-bye. My favorite coke, my favorite coffee mga tol. Napakasipag nila mga tol. Nakikipagchismisan lang naman. Dito sa trabaho yata. <laughs> Sipag ng mga Japanese kahit Sabado, tatrabaho pa rin talaga sila. Matatanda na yung mga tol. Ayun lang and bye-bye.